Good morning, guys. Story time tayo. Medyo matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload after kong ma-confine. Ayun na nga. Sadly, hindi natuloy yung ating operation. Gawa ng nagpalpitate na naman po tayo. Kukwento ko muna paano nangyari. Cool na cool po ako. Naka-confine na ako and inaayos na nila yung pag-opera sa akin. Nagki-clearance tayo. Hindi ako ninenervyos katulad nung sinasabi nila. Bumabangka pa nga ako kahit yung wardman, binibiro ko pa. Then, nung ika-fourth day ko sa hospital or third day, magpapahinga ako after lunch. Nakaligo na tayo. Biglang naramdaman kong nagpapalpitate. Eh, ayokong magsabi kasi naisip ko mapopostpone na naman yung operation ko. Pero after an hour, ayun na nga, hindi talaga tumigil. So, natakot na din ako kasi medyo nahirapan na rin ako, uneasy na ako. Pinapunta ko na sa nurse station yung mister ko. Na-alerto naman sila kasi unang pinapuntang nurse is hindi niya makapa yung heartbeat ko. So, ganun pala yun guys. Pag sa sobrang bilis, hindi na makapa. Kahit i-manual, ima-manual nila na ipo-point nila yung thumb nila dito sa arms ko. Hindi nila mahabol, talagang tigidig-tigidig, ganun. Then, ayun, pinatawag na, pinalibutan na ako ng mga doktor, cardiologist, mga surgeon, yung team ng surgeon ko, mga nurse and mga interns, ganyan. ECG, mga nag-ECG, andun na. Katulad nung nangyari sa akin nung bago mag New Year, di ba, na emergency ako, ganun din yung ginawa nila. Lalagyan ako ng adenosine. Yung adenosine, guys, i-stop niya yung pulse beat mo. So, ire-restart yung puso mo. Anong pakiramdam pagka nilalagyan ka ng adenosine? Diyos ko, day, talagang parang Makikita mo na yung kamatayan mo. Walang hangin. Talaga nanlalaki yung mata ko. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng hangin. Yung mister ko nakikita ko na lang nakatunganga na. Kumbaga, ninervous na rin siguro siya. So, second time ko yun. And tatlong shot. Yung una nung New Year, isang shot lang. Nag-okay na ako. Kasi after mo, pipintig, magpa-flat rate ka, tapos aakyat ulit. Magbibit ulit yung heart mo. And doon, pag-beat ng heart mo, wala na yung palpitation. Normal na. So, once lang yun ginawa sa akin nung New Year. Pero yung last time, yung second time ko nga, nung naka-confine ako, nung second dose, hindi pa rin ako okay. So, tinird dose. Eh, hanggang third dose lang. Pag di mo kinaya yon, kukuryentehin na ako. Kaya sabi ko sa asawa ko, baka sa third na sumpong, hindi na ako makarecover. End of the world na for me. Ayun, ganun po yung pakiramdam. Kaya, ewan ko ilang buhay na ba to. Pang ilang buhay na ba to? Kasi nung nanganak ako sa panganay ko, 50-50 din ako eh. Tapos nung naoperahan ako sa may bato, medyo matagal tayong nakarecover. From operation to recovery, bago ko nabalik sa kwarto ko is 16 hours. Kaya pag-usapang operasyon na, talagang ninenervyos ako. Pero yun nga, siguro hindi pa oras at baka siguro ayaw pa ni Lord, siya gumagawa ng paraan kasi up to now, nakalabas ako, nag-maintenance ako for 1 week. I-observe, pero yung iniinom ko is hindi siya pwedeng maintenance talaga for the meantime. So, nire-regulate niya lang yung heartbeat ko, yung verapamil. And then, mag-e-ECG ako and ayun, papalo up ako sa cardio. So, hindi pa naman nila sinasabi na meron akong heart failure or may sakit ako sa puso. Basta yung ano is abnormal, sabi ng oncologist ko. Hindi yan heart failure. Abnormal beating yan, abnormal palpitation, abnormal heartbeat. Kaya yun lang muna guys, in-describe ko lang sa inyo. Bye-bye!